Hello guys! Welcome back to my channel! Sa nakaraan kong vlog ay tinuro ko kung paano kumuha ng e-travel pass pabalik ng Pilipinas na ito ay green Q R code. Ngayon naman guys ay tuturuan ko kayong kumuha ng e-travel pass palabas naman ng Pilipinas at ito ay ang blue Q R code. So kapag tayo ay babalik ng Pilipinas at lalabas ng Pilipinas, dalawang e-travel pass po ang ating kailangan. Kailangan natin ng green at kailangan natin ng blue. At parehas na ang mga e-travel pass na ito ay kailangan nating gumawa seventy-two hours or three days bago ang ating flight. So mag-start na po tayong gumawa ng e-travel pass blue Q R code na gagamitin natin palabas ng Pilipinas. Sa inyo pong, uh, Google browser, kahit ano pong, uh, browser, basta pumunta po kayo sa Google, i-type ang e travel dot gov dot p h. So lalabas po dito ang website ng e travel dot gov dot p h. Okay, and the next is mayroon na naman tayong makikitang register. So ito yung first page na makikita po natin, katulad po ng paggawa natin ng e-travel green Q R code. So basahin po natin itong announcement dito sa taas. You may only register within seventy-two hours prior to your arrival or departure in the Philippines. Travelers are enjoined to present their e-travel code to flight. So guys, seventy-two hours or three days bago ang mga flight natin palabas ng Pilipinas. Kasi blue Q R code yung kukunin natin, kaya sinabi ko pong palabas. So wag po tayong kukuha ng e-travel, uh, na masyadong advance bago ang flight natin. <clears throat> So kung kukuha po tayo ng e-travel at ang ating passport ay Pilipinas passport, i-click lamang natin itong Philippine Passport Holder. Kung tayo naman ay kukuha ng, um, uh, e-travel pass at, at ang ating pasaporte ay foreigner, or ibig sabihin pasaporte po na kinuha natin sa ibang bansa, or kung kukuha po tayo ng e-travel pass para sa ating anak at para sa ibang relatives, is i-click natin itong foreign passport holder. Okay guys, so dito tayo sa citizenship. Kung Filipino po kayo is piliin nyo lamang itong Filipino. Meron pa kayo nakikitang arrow dito sa kanan. Ayan, i-click nyo po yan para may pagpilian po kayo Filipino, Afghan, Island, and so on. So, i-click nyo po yan para makapili kayo ng inyong citizenship. And then next is traveler type. So, i-click nyo pa rin yung arrow sa, uh, kanan. Mamili kayo doon. Ang piliin natin dahil kumukuha tayo ng blue Q R code paalis ng Pilipinas is departure leaving the Philippines. So, i-click lang po natin yung Uh, departure leaving the Philippines. And then next is yung transportation type. Sa transportation type guys is meron tayong dalawa dyan, air or sea. Kung ang sasakyan ninyo is barko, i-click ang sea. Kung ang sasakyan nyo naman ay air, eroplano, is i-click lamang ang air.
Sa date of departure naman is eto yung petsa ng lipad ninyo paalis ng Pilipinas. So ma-, uh, mauuna nating itatype ang month, date at year. So tingnan nyo mabuti yung petsa ng ticket ninyo kung anong date yung paalis ninyo ng flight ninyo. And then next naman is dito sa enter email. So kailangan po natin ng email address na dito natin matatanggap yung, uh, Q R code na magagawa natin after dito nila isasend. Kaya maglagay po tayo ng valid email address. So itype po natin dyan. Make sure lang na nakalagin sa inyong cellphone. And then, re-enter email address is i-enter nyo po ulit yung nilagay nyong email address sa unahan. So, i-type nyo lamang po dyan. And then, pagkatapos is, uh, basahin po yung agreement dito na I have read and agreed to the data privacy and affidavit of undertaking. I-click nyo lamang po yung maliit na box dyan. And then, uh, click continue. Pero kung gusto nyo pong i-update yung existing record ninyo, pindutin nyo po yung nasa baba. At andito yung registered crew. Kung hindi naman kayo crew, is no need. And then, i-click nyo lamang yung continue and makikita ninyo dyan is merong ulit blue na nag-pop up. Yes, I agree. So, ipindot nyo lang ulit dyan. And, um, again, kailangan nyo ulit pindutin ang continue for the next step. Okay, so dito na po tayo sa step one, dito sa personal profile. So mapapansin nyo is meron lamang tayong four steps, unlike sa e-travel pass, sa green Q R code is anim. So dito sa blue Q R code is four steps lamang. So basahin lamang yung personal profile, attention to all travelers. Yan, yung nakalagay po dyan na attention. So lalagay na natin, i-fill in na natin ang ating pangalan, first name, and the next is middle name. Kung meron pa kayong middle name, ilagay po ninyo. Like for example, ang example ng middle name is halimbawa, uh, Karen, tapos may Maria pa sa gitna. Ilagay nyo yung Maria. Ito yung uh, middle name ninyo. Pero optional lang yun, ilagay nyo or not is okay lang. And then sa last name, apelido, ilagay ang apelido. And then sa suffix is optional lang din. Meron kayong pagpipilian dito sa suffix na junior, senior, the second, the third. Pindutin nyo lang yan kung gusto nyo pong ilagay. And then next is dito tayo, dito tayo sa passport number. Ilagay nyo po yung passport number ninyo na makikita ninyo sa inyong pasaporte. Kung ano yung nakalagay doon, kung malalaking letra, yun po ang ilagay ninyo. Okay, sa sex naman is ang kasarian. Pindutin lamang yung arrow sa kanan, meron tayong makikitang female and male. Kung babae kayo is female, kung lalaki naman is male. Sa date of birth, petsa ng inyong kapanganakan, so mauunang itatype ang buwan, ang araw at ang taon.
And ulit is sa citizenship ulit. Kung ano yung citizenship ninyo, kung Pinoy kayo, lagay nyo is Filipino. Kung iba naman yung citizenship ninyo at pinanganak kayo sa ibang bansa, halimbawa Canada, Canadian kayo. So piliin ninyo ang Canadian. So yun po yung citizenship ninyo. Sa country of birth naman is yung bansa na kung saan kayo ipinanganak. So kung Canada, ilagay ninyo Canada. And then maglagay ng mobile number, active mobile number dito sa baba na kung saan uh, makakatanggap kayo ng mga S M S o notifications uh, na isesend sa inyo kung meron man. So ilagay po natin yung cellphone number na active. And then guys, guys, nakalimutan ko palang sabihin, ilagay din natin ang ating occupation. So meron po tayong pagpipilian dyan sa occupation. Kung kayo ay domestic helper, ilagay ang domestic helper. So yan. So bago natin i-type ang next, kailangan ulit nating reviewin itong mga isinulat natin kasi kung may kulang is hindi po siya magpro-proceed. Okay, so i-type na natin tong next sa susunod na step. Dito naman sa step two. So dito sa step two is permanent country of residence. Sa permanent country of residence is ilagay po natin itong uh, bansa kung saan tayo nakatirang permanente. So sa state province is meron pong arrow dito sa gilid. I-browse nyo lamang po yan at piliin niyo yung probinsya niyo. Ganon din sa city municipality, and then piliin kung anong barangay kayo and then uh, house number or street ninyo. And dito naman sa address line two, maglagay ng uh, pangalawang address kung mayroon pa kayong isang address na tinitirhan bukod sa permanent uh, address ninyo sa Pilipinas. Pero yun lamang ay optional. Nasa inyo na po kung ilalagay ninyo or hindi. And then pagkatapos yan is um, tingnan nyo kung tama yung sinulat nyo ulit bago natin i-type or pindutin ang ating next para sa ating next step sa step three. Okay, so andito na po tayo sa step three. Travel details, departure via air. So, kung via air, isasakay tayo sa eroplano.
So, pagkapindot natin yung O F W, kapag pinindot natin yung yes, is lalabas ang O F W classification. So, mamimili kayo dyan kung land-based or sea-based. Kung land-based is sa lupa lang kayo nagtatrabaho, walang karagatan. <laughs> Ayan, kung seaman naman kayo is, i-click nyo ang sea-based, okay? And then, dito naman sa purpose of travel is, i-browse nyo lamang ulit sa kaliwa, sa arrow. Kung kayo ay magbabalik para magtrabaho ulit sa abroad is, piliin ang work or employment. Kung kayo naman ay turista, ilagay nyo lang dyan ang, uh, visit. Piliin nyo na lamang po dyan kung ano yung nararapat sa inyo, yung purpose ng inyong pag-travel. And the next is traveler type. So dito sa traveler type is meron tayong pagpipilian, aircraft passenger kung kayo ay pasahero. Kung kayo naman ay flight crew at kayo ay kabilang sa crew sa eroplano is piliin ang flight crew. The next is name of airline. Kung ano po yung pangalan ng airline ninyo. Like sample, like for example is Cebu Pacific. I-browse lamang sa kanan yung nasa andun na, i-browse lamang dito sa kanan sa makikita ang arrow dito, Cebu Pacific, Philippine Airlines, kung Philippine Airlines. At isulat naman ang inyong flight number na makikita sa inyong flight ticket. So kopyahin nyo lamang po yung flight number sa flight ticket ninyo. And then airport of departure. So itong airport of departure is kung anong airport kayo sumakay, okay? Kung international, uh, N A I A, Nation, N A I A International Airport is ito yung, uh, piliin ninyo kung ano. Okay? Kung Mactan, di Mactan, lagay nyo Mactan. And so isulat nyo din yung seat number kung, uh, gusto nyo pong isulat kasi op-, optional lamang ito. Isulat man o hindi is okay lang. And then after that is i-browse nyo na po lahat yung mga sinulat yung impormasyon kung tama po ito. Kung may mali is i-click nyo lamang yung mga arrow na makikita dyan sa kaliwa at i-edit nyo ulit. And then pindutin na natin itong is-, uh, next step para sa step four. So dito sa next step, sa step four is ito po yung summary na kung saan ito lahat yung nilagay yung information sa inyong application. So pwede ninyong i-edit, may makikita po kayong lapis dyan sa kaliwa, itong maliit na to, yung blue na, blue na parang lapis dyan. I-edit ninyo kung may manakita kayong mali, kaya be sure lahat ng information ay hindi, ah, hindi mali, okay? Para hindi nyo na ito balikan, para hindi kayo maka-, magka-problema. So isa-isahin nyo pong basahin kung tama nga ba yung mga sinulat ninyo bago ninyo pindutin ang submit. Eto na po yung final na makakakuha na kayo ng, um, e-travel pla-, pass, e-travel pass blue Q R code. Ayan. So makikita na kayo dyan na congratulations. So pwede na ninyong i-download or i-screenshot ang inyong blue Q R code, or pwede nyo itong makita sa inyong email address na nilagay ninyo dito sa application ninyo. Doon ninyo makikita halimbawa kung hindi nyo na-screenshot ito. So balikan nyo lamang sa email address na inyong isinulat.
Uh, kung inyo pong nagustuhan ang video na ito, ayan, bigyan niyo po ko ng isang like, mag-comment kayo, share this video at isubscribe na rin ang aking channel para mag-upload pa po ako ng mga ganitong tutorials para sa inyo. Ako po ulit, si Mommy Love, binabati ko po kayo ng Merry Christmas and a Happy New Year. Mag-ingat po tayo lahat sa pagbabakasyon natin, sa biyahe natin. Lahat po sana tayo ay uh, masaya at uh, nasa mabuting kalagayan pag-uwi sa Pilipinas. Muli, ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong.